Hirap pag ano pa eh, kukunti lang yung crayfish mo, takot ka ma matsugi. Pero kung marami na to, ah, wala akong pakialam na. Ulamin na kung ulamin. Pero pag ganito pang kukunti, ah, ingat na ingat ka kasi baka mamaya ma madali. Bibili na naman ng mahal. Ito na guys yung ano ko, yung crayfish na male. Takot tuhakan eh. Oh? Kung sipit tayo. Ay, ang lambot. Ang lambot pa niya kasi kakamolt lang ko siya eh. Ito. Malambot pa siya. Diba? Malambot siya dito. <laughs> Ma-stress to. Pag na-stress to, wala na. Kahapon to siya nagmolt eh. Ang lambot niyang ano niya. Katawan niya. Oh? Ang lambot. Ayaw kong pisilin eh. Ang lambot niya. <laughs> Katakot. Sorry. Ang lambot. Ang lambot ng shell niya. Yun. Nanap niya yung ano niya, ilongga niya eh. Hirap pag ano pa eh, kukunti lang yung crayfish mo, takot ka ma matsugi. Pero kung marami na to, ah, wala akong pakialam na. Ulamin na kung ulamin. Pero pag ganito pang kukunti, ah, ingat na ingat ka kasi baka mamaya ma madali. Bibili na naman ng mahal. <laughs> Ang lambot niya.